Magandang tanghali mga idol. Nandito naman po kami sa Unisan po. Dito sa Gamutan. Magpapagamot po yung aking kapatid na ayan po. May tungkod-tungkod po.
Ay, magandang tanghali po. Ito po kami sa kagubatan ng Unisan.
May catheter pa po yan oh. Ayan oh.
Ganda po ng mga nyog.
Ito po yung aking asawa oh.
Dami po yun.
Ayan.
Ito po. Ang dami po nyo dito.
Daming nyug po dito. Ayan oh. Mga kahoy. Ayan.
Bawal talaga pag sa probinsya ka, ano po, malamig. Ramdam mo ang simoy ng hangin. Ito po ang ano, tropa ng
Ganda po ng view dito oh.
ano,
Malilom. Sa ilalim ng mga niyog. Oh, lilom.
po galing po kami sa kagubatan ng Unisan.
<clears throat> Yung pong aking kuya ay nakakateter na po yan. Ay, oh. Yan po sa unahan ko. Ayan. Oh. Ipapagamot na po uli namin. Galing na po kami dito nung minsan nun. Ay bumalik kami. Ngayon. Ayan po yung aking asawa. Oh, ayan. Oh. Ano? Kakapagod? Asawa ko?
Mm.
Yan, ayan.
Pero pasok na ang sasakyan dyan. Oh, may van din.
Pasok sana, oo.
Ayun, oh, may van, oh.
Pasok nga, ayun oh.
Mm.
Doon sana tayo nagdaan pag ganun.
Pwede naman palang ipasok pag kasama yung ano ni ano,
Kaya nga.
ni Bong Navarro.
May iba na nga dito ay. Pasok nga yung ano, sasakyan.
Mm.
Hindi maulan, ayan oh.
Oo. May van din kasi sabi ko.
Doon ang daan nun ay papaganon. Hmm. Ayan po ang van, oh. Pasok na rin ng bandito pala.
Van dito lang.
Yan oh. Dapat di na nakapaglakad ano.
Ano, mga tropa.
Ito po kami dalawa, kami mag-asawa oh. Ang mga idol.
Ito po, mga idol. Pa-support po ng aming channel. Rebecca Valderrama Vlog at Edwin TV Vlog po. Salamat po.
Thank you po mga idol.